Murag mag imo na akong tangkugoon.
Naa na na.
Kanang imo sige gigawas-gawas diha ha, basig. Dahi na nang imo ang gawas-gawas diha.
Sa dami mong, ikaw, dami mong ano, dami mong alam.
Basig nagpainit-init ko sa highway, pangitag kwarta niya ikaw dahil Nabilin ka diri, nagbasa-basa dahil kag maayo ha.
Las, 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 las. Las, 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 las.
Na, may kumpiyansa ay.
Na.
Aba, ito kumpiyansa sa Mindanao, dali na naman sa Manila. Paningot kog maayo anang EDSA, nyotdot anang pasahero patunta peka, ikaw dahil dire ga. Sus! Di paningot ko dahil kay Aisha oh.
Paningot og hinigda.
Wa ka bantay ang bana. Piste. Muna magpatao na lang gyud ko og kamera dagay dire ba. Magpatao ko sa CCTV na lang dagay dire.
Kinsa nang sige istorya yung nana, mo rin gina buhat niya. Wala ko na lang sa uban.
Kuyaw-kuyawan mo kay ko ana eh.
Wala na lang yun sa uban.
Pag-inquire na lang dagay og kuan CCTV.
Ikaw may butang ang CCTV kay igat ka.
Atong CCTV nga bisig na ako sa biyahe makita na ako sa cellphone. Kay basig inigikan ako dire gapahigda-higda ra siya oh, upoy-upoy.
Oh, mangayo siya oh.
Ay, sorry.
Give daw. Ah, buhol ito ang mahal.
Pag abot din ako dito sa EDSA, sos! Yayop pa din, sos, pastila. Problem.
Ikaw may dapat butangan CCTV kay igat kay kan ako. Ikaw may butangan CCTV, tangkilan kag CCTV kay igat kang dako, kurigat ka.
Nakuyawan tayo. Kuyaw na kayo mga panahon na. Kuya, pagunita ako si Mong Pulso, be.
Paghilom na rin mo.
Pulsuhan ta ka.
Di manggali kakalabing-labing na ako kay nay security guard nga perting higpit. Sana lang uglain lang yon.
Mao din nang makulba-kulbaan dahil ko.
Kulba-kulbaan kay giunulag ka.
Na ako ang dahil murag mo kahit muhunong ko ang dapat kay ano ang dughan murag kulbaan mo kay ni.
Buwan tikin ni tubig ron ma. Ar mahuwasan ka nimo
Tagam laphaw.
Nimo ka buang-buang nimo ma. Aron malibadbaran ka nimong pangistorya ba? Ha? Kaliguon ti kaning ini tubig ron.
Silbi ni. CCTV tano.
CCTV sa ka. Ikaw may butag CCTV kay parte nimo kakiat. Puro kaglangaw. Asa tugdong.
Pasahero imong bana. <clears throat> Isakyan ang mga pasahero. Sus, ang asawa ko dahil. Isakyan pag may silingan.
Sa pusilingan nga mo sakay na ko daw. Sige daw.
Tay. Wagi kumpiyansa CCTV ta.